Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post, ang balita ngayon tungkol sa mga kaso na naisampa laban kay Secretary Boying Remulla na sa tingin ko, opinion ko ito, parang yung ombudsman dream niya ay nagiging, magiging impossible dream na kaya. Ito, uh, title, mga kaso ni Boying Remulla hindi na pwedeng ipakansel o ipadismiss ng walang sapat na dahilan. Kailangan niyang makakuha ng ombudsman clearance para maisama siya as nominee sa shortlist papunta sa presidente. Eh paano siya makabigyan ng clearance na ito bagong kaso at hindi na pwedeng ipakansel na walang due process? <laughs> So, impossible dream na ba? Okay. Kumpirmado ng Ombudsman Mindanao na nadakit, dakit. Talagang formally recorded na sa korte. Uh, korte ba ito o yung sa opisina? Nadakit na ang mga kaso laban kay D O J Secretary Jesus Boying Remulla at iba pang isinampa ni Acting Mayor Sebastian Duterte. Kasama rito ang reklamong kidnapping at walong iba pang krimen na umano'y naganap noong March eleven, twenty twenty-five. Ayon kay Attorney Israelito Torreon, malinaw na may due process na dapat sundin. Ito ang sabi ni Attorney Torreon. Dahil sa properly docketed na ang mga kaso, hindi na ito pwedeng ipakansel ng walang sapat na dahilan at lalong hindi pwede ito ipadismiss lang agad-agad na hindi dumaan sa formal preliminary investigation stage proper. Wow! <laughs> Susunod na hakbang, subpoena para sa mga respondents upang makapagsumite ng kani-kanilang counter affidavits. Kasabay nito, naghain ang kampo ni Duterte ng mosyon para ipa-inhibit si Acting Ombudsman Dante Vargas at hiling na si Ombudsman Mindanao na lamang dinggin ang kaso. Dagdag pa ni Torreon, nagmamasid po ang mga Pilipino sa importanteng kaso na ito para makakamit ng hustisya ang pamilyang Duterte at ang mamamayang Pilipino na nagmamahal kay Tatay Digong. Kaya sana hindi ito imaniobra at maging patas sana ang pagdinig ng kaso. Inshallah. Sabi ni Attorney Torreon. So ako, natutuwa ko. Kasi isa ako sa mga milyon sa Pilipinos na nagmamahal sa mga Duterte.
Hindi ko pa na-meet personally si P R R D. Kaya lang nakita ko nung kapanahonan niya, malayong mas maganda ang buhay ng Pilipino nung panahon niya. Hindi perpekto ang kanyang administration. May kapalpakan din. Kaya lang i-compare mo ngayon, malayong mas, mas maganda panahon ni Tatay Digong. Okay? So, tapos na ang deadline. September eighteen ang deadline para sa pagsabit ng clearances. Nandyan pa siyang kaso. So, kumusta? May pag-asa pa ba si Secretary Remulla na maging ombudsman? Ano sa tingin niyo? Imposible na ba? Oh, so kung imposible na ba, hindi ko alam ha. Ito, opinion ko lang. Kung imposible, eh di ang ombudsman dream naging impossible dream. O dahil maligaya ako, kakanta na naman ako ng impossible dream. <laughs> Para ito sa mga nangangarap na hindi natupad. Okay. To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear the unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable stars. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right, without question or foes, to be willing to march into hell for a heavenly cause. And I know if I only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm led to my rest. And the world will be better for this, that one man, scorned and covered with scars, still strove with his last ounce of courage to reach the unreachable star.
<laughs> Wow. So, yun po. Hindi masamang mangarap. Kaya lang hindi lahat ng pangarap natutupad. So, for Secretary Boying Remulla, good luck. Baka sakali pang matupad pa. Okay. Ito, personal testimony ko lang din ha. Nangarap din ako sa isang star. Ah, yung mag-general ba? When I entered the military service as young lieutenant, sana sabi ko, mag-general ako. Suntok sa buwan, nangarap. Kaya lang, alam ko, napakahirap kasi hindi ako P M A graduate. ninety-nine percent sa mga nag-general are P M A graduates, one percent lang kaming mga R O T C graduates. Kaya lang, walang masamang pangarap. <laughs> Okay, to make the long story short, a few months bago ako mag-retire, noong twenty fourteen pala nagsimula, no? fourteen and fifteen, tinulungan ako ng tatlong general. So, banggitin ko na lang, pasalamatan ko itong tatlong general na tumulong sa akin. They are all P M A graduates. Una, ang aking brigade commander sa Mindoro, si Brigadier General Bobby Calleja. Sir, kumusta na po kayo? So, hindi ko alam ito ha. Kinuwento na lang sa akin ni General Calleja nung malapit na akong mag-general, nung sigurado na. Pinuntahan niya ang commanding general ng Philippine Army, by that time si Lieutenant General uh, Dodo Iriberri. Pinalam niya, ano, Dodo, anong plano niyo kay Johnny? Sabihin niyo, para hindi umaasa yung tao. O, sabi ni General Iriberri, ah, ganun ba sir? No worry sir, ah, ako nang bahala. Ah, sure ah? Yes sir, hanapan ko ng, ng posisyon. Oh, nahanapan ako ng posisyon. Bigla akong tinawagan, nasa Mindoro ako, I'm now preparing to retire. twenty fourteen ito. Ilang one year, uh, few months, magre-retire na ako. Tinanggap ko na yung kapalaran ko, hindi mag-general, okay lang. Eh, bigla akong tinawagan ni General Iriberri. Oh, Johnny, humanda ka. Nakahanap ako ng pwesto mo ma para mag-general ka. Uh, Assistant J nine. Nabigla ko. So, nung nandun ako sa Camp Aguinaldo, mayroong isang general din, si Major General Maligalig, pinalo up din niya. Pinalo up niya, pinalo up hanggang nag-general ako. O, yun. <laughs> Yung impossible dream ko na mag-general na tupad. Kaya ito po, uh, may importanteng litrato na sa family namin. Yan po ang donning of ranks ko as one-star general. April fourteen, uh, twenty fourteen sa Camp Aguinaldo. Bumagsak yung star. So, yung impossible dream na tupad. Kaya, keep on dreaming. Depende sa Diyos yan. Kung i-allow ng Diyos, matupad. Kung hindi allow ng Diyos, eh, wala tayong magawa.
So good luck po kay Secretary Boying Remulla. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ko sa area sa ni Manoy Ricky ang iyang itamnan og kape. So gitabangan siya ni Manoy Boy sa pag-abono og mag-spray. So akong bisita.
Abono sa kape ni Ricky, gitabangan nako siya og pag-abono.
Mm.
Ah.
So muna ni ang itsura sa kape ni Manoy Ricky nga isa pa ka bulan karong adlaw. Tagtunga-tunga sa kutsara so duha ka bangag.
Mm.
Naa sa ibabaw ang bangag. So isa pa siya ka bulan maayo na ang tubo. Og kami nga nananom og kape, twenty-six na may kapamilya. So, ang among tanom nga kape, one twelve thousand one hundred five nakasidling. So tag twenty-five pesos ang kada usa. Dako-dako na gid ang among napalit sa kape. Karon nindot na gid kaayo ang tubo sa among mga kape.